Isa si Jaclyn Jose sa mga pinakamahuhusay na aktres ng ating henerasyon. Siya din ang kauna-unahang Pinay na nagwagi ng Best Actress sa Cannes Film Festival noong taon ng twenty sixteen sa France dahil sa kanyang mahusay na pagganap sa pelikulang Marosa. Sa kanyang pagpanaw ay buong mundo ng showbiz ay nagluluksa at nagdadalamhati dahil maituturing na malaking kawalan sa industriya ng showbiz ang kanyang pagkawala. Huli natin siyang napanood at nasilayan sa Kapamilya teleserye na Ang Batang Quiapo kung saan ay ginampanan niya ang karakter na Chief Espinas. Bukod sa pagiging isang mahusay at magaling na aktres ay nakilala din natin si Jaclyn Jose na ginampanan ang isa sa pinakamahirap na trabaho sa mundo, ang pagiging isang ina. Isa sa naging patunay na isang mabuting ina si Jaclyn Jose ay ang kanyang labis-labis na pagmamahal sa kanyang mga anak na sina Andi Eigenmann at Gwen Garimond. Ayon mismo sa kanyang panganay na anak na si Andi Eigenmann ay hindi umano matatawaran ang sobra-sobrang pagmamahal na ibinigay sa kanila ng kanilang yumaong ina dahil noong nabubuhay pa nga si Jaclyn Jose ay kahit nga may kanya-kanya ng buhay ang kanyang mga anak ay palagi pa din niya pa din itong inaalala at kinakamusta. Kung kaya't halos madurog nga ang puso ng kanyang mga anak nang ito ay biglaang pumanaw at namaalam. Gayunpaman ay tinitiyak umano ni Andi Eigenmann na kung nasaan man ang kanyang ina ngayon ay panigurado ay masaya na ito dahil alam nito na napalaki niya sila ng maayos at matatag kagaya niya. Samantala, narito ating panoorin ang iilang video ni Jaclyn Jose noong nabubuhay pa ito.
Okay po.
Pag nakita mo ang legs niya, kakanta ka ng legs, legs, legs mo ay nakakasilaw.
Sa'yo. Thank you, darling. Baliktad. Ha? Y- yung...
Ayan, makulit ako kasi nakatulog ako maghapon.
Ay, pahingi pa nga, mama.
'Di ba?
Fresh ka, fresh.
<laughs> A video. Mm-mm. Para pang reels? Pang reels? Wow!
Je t'aime, te amo, I love you. Watashi wa anata aishite masu. Ich liebe dich, iniibig kita, Y D. Paano man sabihin, ang mundo'y turuan natin. Tanging lunas ay pag-ibig, pag-ibig, pag-ibig.
Thank you, Japan Okai, for my beautiful bag. Kung gusto niyo ng maganda, original of course, at mura, go to Japan Okai at sa I G nila at F B nila. Please follow them. Look at their bags. You're gonna love it. At murang-mura pa. I'll see you.